Oops, kumusta mga kapatid? Ipakita ko sa inyo paano mag seedling ng siling labuyo. At dahon saging lang ang gamit. Pangsungkit ng dahon saging. Slice natin, slice. Yan, kap. Kuha tayo ng lupa. Ito po yung mga similya ng sili. Kapag magkuha tayo nito, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang bunutin. So, ganito lang mga kapatid, dahan-dahan lang. Baka maputol yung ugat. Kasi may ugat po yan. Tapos itong cup na saging, lagyan natin ng lupa. Ganito yan, paglagay ng lupa. Ayan. At butasin natin yan. Para dito natin ilagay yung similya ng sili. Kaya ganito po yung paglagay.
Ayan, ganito po. Ito lang kasimple na maglagay ng ng similya sa similya ng sili sa cup dahon ng saging. Marami tayong mga similya dito mga kapatid. Nasa three thousand kapuno na po yan. Ayan yung mga sili natin mga kapatid. Dito buhay na po sila yan. One week na po yan. Ayan po ang kunting share sa inyo mga kapatid sa pagsidling ng mga sili, paggawa ng cup ng dahon saging. Yan yung mga gawain sa pag-farm ng sili mga kapatid. At yan po ang kunting share sa inyo. Kung may nagustuhan kayo dyan, may natutunan kayo dyan, at huwag kalimutan mag-like. And God bless everyone. Hanggang sa muli.